Break time muna, mga tropa. Oh, relax na relax naman. Sarap ng break time bago bumalik sa trabaho. Kalmado muna.
Yo, mga kaibigan, mga pare ko, kamusta kayo dyan? Nandito tayo ngayon sa ano, farm ng ating bossing nang kumuha sa atin. Bali ngayon, mga pare ko, ano to? Apat kami dito at yung mga kaibigan ko ay nandun. Bali nag-video ako ngayon, mga pare ko, kasi break time namin. Siyempre pagka yung may trabaho, eh di hindi pwedeng ano, hindi pwedeng magbibideo na ganito, eh break time. Kaya yun. Nandito kami, mga pare ko, sa ano, apple. Apple ngayon tong ano namin, gagawin namin. Bali, nagtatanggal kami ng mga bungang extra na tinatawag kasi ano yun eh, parang yung dulo niya kailangan magtitira ka ng isa. Papakita ko sa inyo, mga pare ko, ganito yung ginagawa namin. Bali to, mga pare ko, apple kasi to. Tulad nito, papakita ko sa inyo. Ayan, di ba? Bali, ano siya? Ilan ba to? Tatlo. O bali ang mangyayari to, isa, dalawa, tatlong buko niya. Ang titira nyo lang ay isa. Tatanggalin nyo to. Yan. Tsaka ito. Yan, oh. Isa lang ang titira nyo. Para yung nutrients nung makukuha nung dalawa, dito lang siya sa isa. Kaya pagka ito lumaki itong mansanas na to, ang laki niya. Napakaganda nito, mga pare ko, pagka ito'y lumaki na at namunga. Ayan, oh, bali ang dami niya, ang dami niyang buko, oh, kita nyo. Ito pa. Oh, lahat yan, tatanggalin namin yan. Ititira lang namin isa. Ganun yung ginagawa namin. Ayan siya, mga pare ko, tingnan nyo. Oh, ilang ira siya, no? Dami. Oh, ito pa sa kabila. Lahat yan, tatanggalan namin. Kaya nangyayari, mga pare ko, oh, ito nyo. Ang dami niya, no? Kaya kami maghapon na dito. Oh. Kita nyo nga ka, ano, santing na santing ang init pero malamig pa rin ang ano, ang simoy ng hangin. Oh, ayan, no? Grabe. Ang dami, ang dami nitong ano, mansanas na to pag ito'y nagbungahan, naglakihan yung bunga. Oh, kita nyo naman. Ngayon lang ako nakakita talaga ng ano, ganap na ganito. Ito, mga pare ko, bali na ano na to, parang naalisan na ng kasamang bunga, kasamang buko, kaya iisa na lang yung natitira. O, ayan, oh. Iisa na lang. Yan, mga iisa na lang siya. Talagang bago ka makatapos sa isang puno, mga pare ko, eh, ang tagal. Oh. Yung kaya ganun, mga pare ko, yung ginagawa namin ay maghapon na nga kami dito. Maano siya, madali lang siyang ano, gawin. Kaya pag ikay napatapat sa apple, madali lang gawin yan. Ganito ang kalimitang ano, ginagawa sa apple. Pero syempre, pagka yung may mga peak season na na magpipitas na, medyo masela na yan. Kailangan idahan-dahan ang pag ano mo dyan, pag pitas ng mga apple kasi ang lalaki niya, hindi pwedeng magasgas. Ganon. Pero syempre, 'di ba madami kami, parang ano eh, parang depende na lang din kung anong klaseng ano to, farm ang Ang ginagawa nung sa amo, tulad niya, may farm na apple, may farm na ano, na watermelon, iba-iba. At yung iba, ibang farm talagang mahihirap. Magbubuhat ka, yung meron pa mga mushroom, ang hirap, magbubuhat ka talaga. Yung iba nga nagbubuhat pa ng troso, yung mga ganon. Kaya ano, parang hindi ka pwedeng mamili ng trabaho, hindi ka pwedeng yung kamo eh, ayokong gawin yan kasi ganito, ganyan. Hindi, kung ano ipapagawa sa'yo ng amo mo, gagawin mo. Ganon. Kaya kada araw meron kaming trabaho na madali lang, meron kaming trabaho na mahirap, ganon. Kaya talagang ano, madadanasan mo lahat ng ano, may mahirap, may madali, ganon lang ang nangyayari. Parang paikot-ikot lang kami mga pare ko, ganon. Pero ngayon, napaswerte kami dahil dito kami sa apple, nagtatanggal lang kami nung buko na extra na ganon. Kaya yun, madali lang. Eh ngayon, break time kami, kaya ito, nag-iikot-ikot ako dito sa ating ano, sa ating farm bill kumbaga. Ang bait din ng amo kasi namin, no? Grabe ang lawak nung ano niya. Lawak nung kanyang mansanasan, no? Grabe. O, tingnan oh, lakas pa rin ng hangin dito mga pare ko, eh, kahit na ano, kahit nakasantingan ng init. Oh. Grabe, oh. May yung area niya mga pare ko, yung tabing bundok, oh. Kalimitan kasi ng mga pinupuntahan namin talaga dito, yung farm nila, mga tabing bundok. Oh. Kaya talagang ano, malamig ang simoy ng hangin. Oh, ayan, oh. Yan. Ito, dito yung pinaka-barracks namin ngayon. Yan. Nandiyan ang mga kasama ko. Nag-video lang ako para nga maipakita sa inyo yung ano, aming ginagawa. Oh, grabing mga apple to. Kakatuwa to mga pare ko, pag to'y talaga naglakihan na. Papakita ko din sa inyo. Susubaybayan natin. Oh, ganda ng area niya mga pare ko. So mga pare ko, paano, dyan na muna kayo at babalik na ulit kami sa trabaho. Tapos na yung time namin. Okay, mag-iingat kayo dyan palagi. Update ko na lang kayo at salamat sa suporta nyo. God bless sa inyong lahat. Don't forget to follow ang ating channel. Okay, salamat sa inyo. God bless. Peace.